So dito tayo guys, no, ngayon dito tayo. Bakit nga ba may kaguluhan ngayon sa mga reactors? Nakakalungkot dahil ang reactors ang nagkakagulo. Pero bago po ang lahat, explain ko po kung bakit po inabulis ang reactors. Bago po yan in-announce ni Kuya Val ay nakipag-usap po, no, nag-uusap-usap po kami lahat doon sa GC na yun yung sabi ni Kuya, para matigil, para mawala ng buzzer, matigil muna ang kaguluhan, ay pansamantala alisin ni Kuya ang reactors, no? Kausapin niya, kinausap niya nga si Roel. Alam po namin lahat yun ng mga reactors ng Kalingap na kinausap po si Roel ni Kuya dahil siyempre na nadadawit nga dito talaga ang pangalan ni Roel, no, dahil nga sa isang kaguluhan na kung tutuusin ay hindi dapat nadawit si Roel dito, no? Yun po ang pinaka buod na dapat hindi po siya nadawit dito. Pero dahil nga ay nagkagulo, <laughs> nadawit ang pangalan ni Roel, kaya pasensya po sa mga nagmamahal kay Roel. Sana maunawaan niyo po, no? Ang lahat po ay sasabihin natin dito. Ang nakakalungkot lang dahil lahat po ng mga reactors ay nadamay, no? Kahit hindi kasali sa mga kaguluhan ay nadadamay. Nadamay dahil para yun ay naintindihan po natin, intindihin po natin guys, ang desisyon ng founder, ng head ng Kalingap. Iyon po ay para fair, patas po sa lahat, matigil muna, di ba? Iyon ang ginawa. Kaya sa nangyari ngayon ay tama po ba? Ako para sa akin ay okay lang po yun na tinanggal muna ni Kuya ko dahil ang paliwanag sa amin ay bago po yun, nagkaroon ng kaguluhan, maraming kaguluhan, di ba? Nag-uusap-usap na po talaga kami as isa po ako sa mga leader ng mga group ng reactors ay nag-usap-usap na po kami ni na Press Direct Nuelsa tungkol nga dyan, no, na linisin muna ang reactors dahil medyo magulo.
Na merong mga kahit anong rules na nilalagay ay nalalabag dahil kung ipatupad po talaga ang rules na sinasabing rules ay talaga pong lahat ay damay, no? Hindi lamang Kalingap Reactors, kundi Kalingap Partners, Charity Vlogger ay madadamay sa lahat ng rules dahil lahat po naman ay hindi nakasunod, no? Kaya para sa part po, maintindihan po sana ng lahat, sa part po ni na Kuya Val ay sobrang sama, no? Sobrang sama sa loob. Parang hindi maganda para sa kanila na yung mga ginagawang rules ay walang nakakasunod. Kaya dito nadagdagan na lamang po, guys. Hindi po sana dito magalit sa akin. Wala po kung anuman sa iyo, Michelle Japina. Wala po kung ano, dahil sa katunayan po ay totoo po, si Michelle po ay dati po ng reactors ng Kalingap. Halos magkasunuran po ang lahat-lahat dyan, no? Na kaming maliliit, pero sila nga talaga grabe talaga ang makipag-away po pagdating sa pag-defend kay Kuya Val. Diba? Totoo po yun. Pero ang nagkakamali lang doon, Michelle, sana maintindihan mo, hindi po, yun na nga nakita natin na sinabihan ka rin ni Bibi, ni Banat Bagsik na ano, nagkamali lang sa siguro sa tinawag sa'yo, na parang inaano na tama na. Ang masabi ko lang sa'yo ay kahit na nakita natin si Wow Life ay nag ano no, nag post sa kanyang community ang patungkol nga sa ginawang live ni Michelle na ginamit ang Rochelle, ginamit si Roel of Malalag at si Rochelle ang kanilang mga pictures sa thumbnail, pero ang laman ng live, ang sa loob ng live ay hindi po patungkol doon sa kay Rochelle, kundi patungkol sa kanyang mga nakaraan na naging kaaway sa Kalingap. Dito Bibi, dito Michelle, sana maintindihan mo, ginagalang din kita, no? Laki ng paggalang ko sa iyo, Michelle, dahil sa sobrang laki ng talagang pakipaglaban mo noon sa kay Kuya na maipagtanggol. Pero sana ay isipin mo kung ano man sinasabi naming matatanda sa'yo na nagkakamali ka kasi sa nangyari. Sana maintindihan natin, guys, no? Maisip natin na magtanggap tayo minsan ng pagkakamali natin. Nagkamali lang ka dun, Michelle, na nagamit ka ng thumbnail ng Rochelle, pero ang laman ng iyong live is mga nakaraan. Kumbaga, sana ay alam naman namin lahat, alam ni na Kuya, alam namin lahat na nagkaroon na kayo ng kasagutan, no? Ni na Marilyn TV or si Marilyn Pablo na ninang ni Kalingap Rab.
Nagkaroon na rin ng agreement si Marilyn Pablo at si Ate Malu. Sino pa ba? Pero yun ay hindi po nakikialam si Kuya. Na alam po namin lahat yun. Di kami nakikialam. Unang-una, alam namin, kaya nilang ayusin yun, no? Ang nagkamali lang doon sa'yo na sana ay nandun at yun pa nga, inano mo pa si Sangkay, kasama ka, galit ka kay Sangkay, na di, dyan sa live mo, nandyan kasi ako sa'yo, Michelle, nandyan ako sa live mo nang nag-live ka, pero hindi ako nag-comment hanggang sa dumating na nga si Kuya talagang, as in, hindi pa rin ako nag-comment. Nakikinig lang ako sa'yo, pero doon, medyo nasaktan ako sa sinabi mo rin. May part na sinabi mo doon na sabi ko nga, bakit kinalkal pa nito niya ang nakaraan? Kasi sana ang nangyari doon ay ang sila lang, si Sangkay, si Bopel Vlog, si Marilyn Pablo, yung nagiging, initong lately, ang nagiging kasagutan mo, no? Patungkol ngayon kung sinasabi mo na dinedefend mo ang Rochelle, di ba? Eh, ayan, kiniklaim mo dyan na ikaw ang defender na ngayon ng Rochelle. Walang masama doon. Nagpasalamat ako dahil ako din po guys, para po sa kaalaman, dahil matagal nga nawala ito si Michelle, no? Yun nga sa Kalingap, dahil nga nagkaguluhan noon. Pero personal po akong nagpasalamat sa kanya noon nang binabatikos ito ni Cypro, si Kuya Bal, no? Hindi lang naman ikaw, Michelle, ang nakipag agreement doon kay Cypro. Lahat naman, mostly naman, nakita natin si Birador, si Banat Bagsik, si CLTVPH, si Bupil, sino pa? Marami. Bayuna TV, marami pong mga reactors din ang nakipag rebuttal doon kay Cypro nang inano niya si Kuya. Hindi lang po ikaw. Pero ako, dahil sa nakita ko yun na talagang inano mo si Cypro at na, talagang nag-message ako sa kanya guys dahil friend ko nga siya sa FB. Nag-friend request ito sa akin si Michelle noon pa. Friend ko nga siya sa FB kaya ako personal din ako nag-message sa kanya na nagpasalamat. Maraming salamat sa iyo, Bunso. Bunso, tinawag ko sa kanya. Maraming salamat sa iyo, Bunso, na muli pinagtanggol mo si Kuya Bal. No? Yun po ang sabi ko sa kanya, yun nga sagot niya, dito naman talaga po ako ate, hindi ako nawawala, nakaabang lang ako, hindi. Kaya doon para sabi ko, sige patuloy mo lang, ganun lang po guys. Kaya doon nagiging, na doon talaga nag-message din ako dahil sobrang tuwa ko na kahit papano ay pinagtanggol niya si Kuya doon sa kay Cypro. Pero yun nga, correction po, hindi lang ikaw, pati po mga reactors dito ng Kalingap ay nagtanggol po kay Kuya Bal pagdating doon kay Cypro. And then, Pagdating naman po dito, alam po natin guys, alam ko po, hindi magalit, wag lang no, sana tanggapin po natin lahat din tayo, tanggapin natin mga pagkakamali natin. Ay, dito kasi lalaking question mark ko, bakit nagkaroon ng good at bad reactors na pareho lang naman Kalingap? Sana sa part, explain ko po dito. Baka naman, dati nag-explain ako nito pero may nag-comment sa akin dito na pinagtatakpan ko daw. Hindi ko po pinagtatakpan, no? Dito kasi, ang Kalingap ay may rules of regulation po kami dito. May mga don'ts kami na hindi dapat namin gawin. Gaya lang dyan na kapwa mo reactors, hindi ka dapat makipag-away sa kapwa mo reactors in social media. Pwede niyo pag-usapan, pwede kayo magsagutan doon sa loob ng GC. Libre po doon magsagutan. Nagsasagutan po sila doon yung iba. Pero hanggang doon lang dapat sa GC, hindi dinadala sa social media. So dito masabi natin, both party, no? Both party ng Kalingap Reactors at ng mga bagong reactors na pumasok na walang iba, ito ngang lilikom ni Bupil, no, na mga bago, sinasabi nila mga bagong reactors ng Kalingap. Ito sina Trending Pia, sina Wow Life, at sina, yan, nandyan si Mansano TV, at iba pa mga kasama nila na ito po sila dati ay talagang parang, kasi 'di ba pag Kalingap kailangan yun lang ang mag-reaction dito, may basbas din na Kuya Val. So ito po sila ang nakuha na nalikom ni Bupil. At ito ay nagsabi pa nga si Bupil sa akin dito, 2 buwan niya itong trinabaho para maipon-ipon niya ito ang mga new reactors na sa 2 buwan ay naapektuhan ang kanyang revenue na hindi po siya nakapag-vlog ng maayos, no? So dito guys ay masabi ko rin naman para sa ating mga kapwa kong reactors sa Kalingap na mga dati na tayong reactors ng Kalingap, ay nandun na nga may rules tayo. Pero kung napag-usapan naman sana natin dito sa loob ng GC, ay hindi na lang po natin ilagay pa sa live na mga upload natin ang pagsisita sa kanila, di po ba? Kasi syempre po, dahil may mga viewers, alam ko po doon nag-umpisa bakit nabansagan ngayon may bad reactors, may good reactors. Dahil syempre, ito nga, ang mga bago ay sinisita nila na bakit puro Rochelle na lang ang nire-reaksyonan, hindi kayo nag-reaksyon sa mga charity vlog ng Kalingap, ganyan, ganyan, ganyan. Ako naman ay wala po ako kasi dito ay tinipon po yan, no? Sila na ganun po talaga ang kanilang reaksyon. Doon lang sila kay Roy at kay Rochelle. At yun ay natanong din ni, may nagtanong din yan kay Kalingap Rab. No, sa live, nag-live yata dyan si Kalingap Rab, may nagtanong, paano yan, Kuya Kalingap Rab? Yung mga bagong reactors ng Kalingap, puro na lang sila Rochelle, Rochelle, Rochelle. Sumagot si Kalingap Rab dyan na hayaan na lang sila. Kasi nagbibigay din naman sila kay Papa sa landing pad. Nagbibigay sila kay Papa. Yun, kung sana yun ay talagang inano na lang natin para hindi na nagkaroon ng gulo din, no? Wala na. Eh, di sana hindi nagkaganito ng humantong tayo sa ganito. Kasi minsan, yung pagsasabi natin, kasi guys, huwag niyo pong masamain. Itong mga dating Kalingap Reactors, like Tindo Balyao, Bupits Vlog, at sino pa, Bayuna TV, sino ito may mga opisyal ng Kalingap Reactors. Sila po guys ay talagang pinapatupad po dito bilang opisyal ng Kalingap Reactors, pinapatupad po ang rules ng Kalingap. Kaya sana itong mga nagpapasama lang kasi naman dito, ito ang mga nanonood din, no, na minsan ay parang hindi naintindihan na may mga rules, no? Ang tingin na natin ay talagang binabati ko sila. Hindi po. Kundi ay pinagsasabihan, ayon nga lang, minsan ay hindi na nasusunod ang rules. Pero meron din naman po, yun po kasi rules, kagaya niyan, ang rules ng Kalingap na bilang si Kuya kasi nagsabi na dyan eh, na pwede kayo magsige, bahala kayo, pwede kayo mag-reaksyon sa mga viral. Pero once a week, meron kaming mga task. Once a week ay talagang sundin mo ang binibigay sa iyong task na ang mga maliit na charity vlogger ay reaksyonan mo or i-promote mo. Diba? Pero meron pa rin po kasi iba na hindi nakagawa. So, dyan siguro ay, kumbaga doon tayo nag-ano na parang hindi masyado ni Michelle na naintindihan ng mga ganyan, parang nandun na lang nagtingin sa mga sinasabi ng naririnig niya, kaya nakapagsabi siya ng ganyan. And then, ang mali lang doon sa'yo, sa ginawa mo din, Michelle, na sana hindi mo na lang inungkat si Lola Lydia, no? Kasi si Lola Lydia ay nagkaayos na po sila ni na Kuya Bal.
At ginawa niyo ng paraan ng isang sponsors para lamang maayos si Lola Lydia at si Kuya Val, no? At nakita naman ni Lola Lydia na si Jimel ay maayos po ang kalagayan ni Jimel kay Kalingap Rab. Na, di ba hanggang ngayon, si Kalingap Rab na ang nagiging guardian ni Jimel, si Kalingap Rab at si Jack Tapia Matubang. Nakita naman natin ang resulta kay Jimel. Sana yun na lang ay hindi na po natin ulitin yun na ulong ungkatin ang mga nakaraan, no? Para hindi na malalala. At dito hindi po maganda na parang guys, ito sa akin, wag mong ano yun, Michelle, wag mong masamain ito ang sinasabi ko sa iyo, gang, na ito ang sa akin ay bilang ate na para sa akin ay concerned din po ako sa iyo, no, sa kalusugan mo, dahil syempre kagaya niyan, alam naman natin dati no, nagkasakit ka dahil rin sa kaguluhan. Sana masabi ko sa iyo, wag na lang sumagot. Halimbawa, nag rebuttal pa sa yung isa, tama na. Wag na. Wala pong masama kung ang tayo ay magpakumbaba, no? Yan, pakatanda natin kung tayo ay nagpakumbaba, eh, lalo po tayong itataas ng Panginoong Diyos. Diba? Kasi doon lang nakakabahala kasi ang nangyari sa ginawa mong live dahil nakita mo naman, nakita natin, kayo magkasagutan kayo dyan ni Marilyn Pablo, ni Marilyn TV, ni Nasangkay, or ni Bupil, di ba hindi si Kuya nakikisali sa inyo. Doon lang para doon na talaga si Kuya na ano dahil sa nasangkot si Lola Lydia na kung saan ay nananahimik na po ito si na Lola Lydia, no? Na tahimik po ang buhay nila. Huwag po natin laging ibalik-balik dahil yan ay 3 years ago na. Yan ang parang nakikita ko kasi yun, Gang Michelle, na lahat mga reactors na kung bakit kagaya niyan, parang sinasabihan ka na tama na, hindi po yun para hindi yun para awayin ka, no? Kundi para sabihin ka na stop na lang yan, no? Stop na lang yan para wala nang gulo. Kasi nandito na tayo. Nandito tayo. Masaya, nakita natin kagaya yan. Parang naintindihan ko rin yun. Naintindihan ko rin yun, guys, mga kalangga dyan, dito sa mga kasama namin sa Kalingap. Naintindihan ko rin po yung post ni Wow Life doon, no, sa kanyang community. Dahil nakita natin pagka-post na post ni Wow Life ay nakita ko yung nakapag-comment pa nga ako doon.
Ngayon, tama naman po yun dahil sila ay, para sa akin ha, wala po, para sa akin wala pong masama sa kanilang ginagawa. Kahit na sabihin natin sila ay mga baguhan na reactors ng Kalingap, para sa akin, no, para sa akin, dahil channel po natin ito, bawat isa sa atin, sarili natin channel tayo kumukuda. Kung sila man ay sina Mansano, sina Trending Pia, sina Wow Life, at sino mga thinking, si Thinking, si Broloy Thinking, ay sorry, sorry bro, huwag mong pagbigkas ko ng ano, sino pa tong isa, sino pa tong isa na, nakalimutan ko, basta lahat sila, no, para sa akin, ay, para sa akin yan guys, ay walang masama sa kanilang ginagawa. Kung sa akin lang tingnan ay pabayaan ko na lang kung dyan lang sila masaya, kung masaya sila sa ginagawa nilang pag-reaction lang na si Roel at si Rochelle. Hayaan ko na lang sila para, kasi marami naman tayo dito ng mga Kalingap reactors na nagre-reaction sa Kalingap. Kumbaga tayo pa rin kasi ang originality na nagre-reaction sa Kalingap. So, hayaan natin sila kung doon sila masaya. As long na sumusuporta sila sa Kalingap, dahil nakita naman natin na lagi sila, kagaya kay Marsano, lagi ko nakikita si Marsano, na pinopromote din si Kuya Val, si Ate Edna, si Kalingap Rab. Para sa akin guys, wala tayong problema dun sa kanila, no? Dahil sina Kuya tahimik na lang, hindi lang. Puro tayo minsan dito din ng mga kapwa ko reactors, ay wag po tayo masyadong exaggerated sa mga sinasabi din natin, no? Dahil asalang-alang po natin palagi, yun nga sinasabi na bawat salita natin, isipin muna natin kung ito ba ay makakabuti sa ating kinaaaniban na grupo. Diba? Ganun lang yun, ganun yun. Kaya ito rin ang pakiusap ko, sana pagbalik, ibalik ang Kalingap Reactors. Sana naman makiusap kami sa inyo na mga bagong reactors na ibabalik man tayo lahat. Sana makiusap na na halimbawa, nag-reaction tayo ngayon kay Rochelle at kay Rochelle ngayong araw, sunod na araw doon naman tayo sa ibang reactors, sa ibang charity vlogger mag-reaction, di ba? Naamin ko po, ginagawa, kasi bilang isang Kalingap reactors, nagre-reaction po ako sa Kalingap, and then sunod magre-reaction ako sa kay Rochelle.
Ganun ang ginagawa natin. At isa pa, sana masabi ko lang sa ating lahat ng mga reactors, especially sa mga nagre-reaction din sa Rochelle, no? Na sana hindi lamang ang live ni Roel at Rochelle ang palagi nating re-reaksyonan, kundi sana pati yung mga charity vlog ni Roel ay re-reaksyonan po natin. Wala po akong nakikita na mga reactors na nagre-react sa mga live ni Rochelle at ni Roel na nagre-reaksyon sa pabahay or mga charity vlog ni or mga scout ni Roel of Malalag. Diba? Sana maging fair tayo. Yun po. Sana ito ang lahat na ito ay magawa ni na Kuya Val lahat ito, no? Dahil ito nga, huwag po kayong mag-alala dahil yun nga sabi nga ni Kalingap Rab na i-screening niya ang mga bagong reactors, pag ibinalik na ang reactors, may screening, no, sa kung ano ang mga laman ng kanilang channel. Kaya sana, huwag po kayong mag-alala dahil kami naman, kagaya niya dito pa pala, huwag po kalimutan. Ito pa pala, alam naman natin, napaka-proud po kaming masabi na si Direk Noel ang naging presidente ng Kalingap Reactors ay talagang napatupad, no, ang pabahay program ng Reactors. At iyon po, ito po, di ko kakalimutan dito sabihin, kasi may mga nagtatanong din, no, paano daw yung mga na pledge nila sa pabahay ng reactors na binuwag na ang reactors. Para sa akin guys, kasi you know, bilang isang kalingap dito, no, bilang isa kang kalingap, nasa puso mo ang gusto mo mag-pledge, magbigay doon tulong sa isang pinabahay. Tuparin mo pa rin yun. Tuparin mo pa rin yun ang iyong ipinledge. Kasi doon po makikita kung totoo ka nga ba talagang kalingap. No? Doon po makikita kung nag-pledge ka, tapos dahil sa binuwag, inabulish ang Kalingap Reactors, hindi mo na itutuloy ang pagbibigay. Diba? Kaya dito po natin makikita ang totoong kalingap, no, pagdating ng ating pabahay sa Kalingap Reactors. So hanggang dito lang tayo. Sana ay maayos, maayos na po ang lahat ng kaguluhan. Sana ay magkaintindihan na, o hindi man magkaintindihan sina Michelle, sina Bopel, at sino pa mga kasama ni Michelle na sino pang mga kasama dito na naka-agreemento ni Michelle, sana ay matuldukan na nila, no? Matuldukan na nila ang kanilang mga bangayan dahil hindi po napakaganda, hindi po maganda tingnan na nadadamay po ang kanilang mga pamilya sa kanilang mga bangayan. At sana pakiusap din po sa mga nanonood, huwag na po tayo magdagdag. Isipin po natin may mga pamilya po yan na masisira, na mabigyan ng kahihiyan din, 'di ba? Sana po ganun ang isipin natin, ang kanilang mga pamilya. 'Di ba? So, thank you so much and God bless everyone. Sana guys, patuloy po kayo magsuporta sa Team Kalingap. Huwag po natin, dahil napakalaki po na bagay para sa atin bilang Pilipino na may isa pong Team Kalingap sa atin sa Pilipinas. So, thank you so much and God bless everyone. Bye!